Nahibong si ma'am kay mura daw og Android ang kamera sa iyahang iPhone 12 Pro. Refurbished ra day ni kay napalit ra ni niya nga good as new. Ug 78% na lang ang battery health, maong naka-decide siya nga magpaili siya battery sa JRComshop. Diri ra mi nag-meet up sa Gaisano Carcar. Nisugot ra man sad si ma'am nga anhi lang mi sa motor mag-repair kay sa JRComshop bisan asa, bisan gabii na, mo serbisyo jud mi. Bisan okay pa kay gamiton ang phone ni ma'am, pero iya gihapon gipailisdan og battery kay mahadlok siya maabot sa point nga muburo. Maong kamo, kung mopalit mo og good as new nga phone, i-make sure ang quality sa camera. Naila ra daw si ma'am sa camera pagpalit niya kay hayag daw ang area. Akong giilisdan ang battery ni ma'am og OEM high quality battery ug nabalik na gyud sa 100% ang iyang battery health. Samtang nag-repair ko diri, naay nakaila sa JRComshop. Kung naay mo chat ninyo unya mangayo og down payment, klaro kayo nga scammer na.